Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. Basa tayo ng ating mga mensahe. Ayan. Ay nako, kahit mahal ko ang babae, kung may amoy at mapaklay, iiwan ko yan. Senyales ng babaeng burara sa katawan. Ang hanap ako ng tilapia na manamis-namis at mabango. Tama o mali? <laughs> Ang ating sender, mga kasawi, ay isang lalaki. Sabi niya kahit pag-aano niya kamahal ang isang babae, pero kapag ka ito daw ay mabaho ang tilapia, ibig sabihin hindi niya daw kayang kainin. So senyales din daw ito na ang babae ay burara sa kanyang katawan. Kaya kung bakit nga ba daw maamoy. So maamoy kasi daw ang tilapia. So tama ba o mali? Magbibigay tayo ng opinion sa ating sender. Big a yes. Kasi ang isang babae kapag ka ito ay hindi malinis sa kanilang mga tahong o tilapia, so ibig sabihin naman talaga ay hindi sila malinis sa kanilang pangangatawan. Kasi bakit? Dahil syempre ikaw ba naman ay isang babae, hahayaan mo ba na mangamoy ang iyong tilapia kahit alam mo na sa sarili mo na talagang maamoy ito at masangsang siya masyado? Kailangan kung ayaw mong maamoy ng asawa mo or jowa mo, gumawa ka ng paraan para magkaroon ng malinis na tahong ang iyong katawan. Siyempre ikaw mismo sa sarili mo ay mandidiri ka rin, tapos matuturn off ka din. Siyempre iniisip mo dapat ang iniisip ng iyong jowa kapag once na ito ay maaamoy niya ang iyong mabahong tilapia. Kaya sa mga kalalakihan, hindi mo rin talaga ma-insist sa kanila na talagang kakainin ang inyong mga tahong. Lalo kapag ka once na talagang maamoy ito, so ibig sabihin, may mga lalaki kasi na hindi nagtsatsaga. 'Di ba? Sabi nga natin, sender, maghahanap daw siya ng tahong na manamis-namis or tilapia. Ayaw niya daw sa mabahong tahong. So, ibig sabihin, may mga kalalakihan talaga na hindi nakakapagtiis kapag once na maamoy ang tilapia ng kanilang asawa or jowa. Kasi number one yan na nakaka-turn off naman talaga. Kaya kung ayaw mo ma-turn off yung asawa mo or jowa mo, mas maganda na maglinis ng ating private part. Kasi ito yung pinaka-importante ating mga babae kapag ka malinis ang ating mga tilapia. Para naman kapag kayo ay may laban ng iyong jowa or asawa ay hindi siya ma-turn off sa'yo at talagang masarap siya magmukbang dyan sa inyong mga tilapia. Take note lang yan ha sa mga kababaihan, maglinis ng inyong mga tilapia para naman si mister ay gaganahan sa pagmukbang dyan sa inyo. Yan lang po yun yung ating advice sa ating mga kababaihan. Kapag once na naaamoy nyo na yung inyong mga tilapia na hindi kaaya-aya, kailangan gumawa kayo ng paraan. May mga dapat naman kasi kainin or kayo magpa-check up kayo para malaman nyo kung bakit nga ba masyadong masangsang ang amoy ng mga tilapia nyo para mabigyan kayo ng doktor ng Gamot para dito para maiwasan ang pagka-turn off ng inyong mga jowa sa inyong mabahong tilapia. So yun lang po yun, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.